Sinundan umano ng isang warship ng Pilipinas na BRP Andres Bonifacio ang isang vessel ng Chinese Coast Guard.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinundan umano ng isang warship ng Pilipinas na BRP Andres Bonifacio ang isang vessel ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea at sinabi sa report na agresibo umanong nilapitan ng nasabing Philippine warship ang China Coast Guard. Ang BRP Andres Bonifacio ay kasalukuyang nagpapatrolya sa West Philippine Sea upang magbigay ng suporta at seguridad sa mga tauhan ng sandatahang lakas na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre nang bigla umano nitong namataan ng isang barko ng China Coast Guard. Agad umanong naglabas ng radio challenge ang BRP Bonifacio, ngunit bumwelta naman ang Chinese Coast Guard at sinabi na dapat umalis ang nasabing warship sa lugar dahil iligal umano itong pumasok sa teritoryo ng China. Ngunit nanindigan ng mga personnel ng BRP Andres Bonifacio at nilapitan ang barko ng Chinese Coast Guard. Hindi naman pumalag ang mga Chinese at dahan-dahan umanong lumayo ang nasabing vessel sa lugar. Iniulat naman ito matapos isang People's Liberation Army Navy vessel at isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong 5203 ang namataan ng Philippine Coast Guard na nakaangkla sa paligid ng Pag-asa Island kasama ang 42 pinaghihinalaang mga Chinese Maritime Militia. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Coast Guard na sinusubaybayan ng mga tauhan nito na nakatalaga sa Pag-asa Island ang presensya ng mga Chinese vessel na may estimated na distansya na humigit kumulang 4 hanggang 8 nautical miles mula sa Pag-asa at malinaw na nasa loob ang mga ito sa 12 nautical miles territorial sea na nasabing land feature. Idinagdag ng ahensya na naobserbahan ito ng nasabing PLA Navy, ang CCG vessel ay nag-ooperate at paulit-ulit na umiikot sa Pag-asa Island na may distansyang 4 at 8 nautical miles lamang.
14 na hinihinalang Chinese Maritime Militia vessel ang nakaangkla sa paligid ng Pag-asa Kitway na may estimated na distansya na 4 na nautical miles sa kanluran ng nasabing isla, habang 28 iba pa ang binabantayan sa paligid ng Pag-asa K4 ayon sa Philippine Coast Guard. Ang Pag-asa Island ay pinakamalaking land feature sa Kalayaan Island Group na nagsisilbing pamunuan ng lokal na pamahalaan ng munisipalidad ng Kalayaan sa Palawan at tahanan ito ng higit sa 400 lokal na residente, kabilang ang humigit kumulang 70 bata kasama ang military, law enforcement at civilian government personnel. Sinabi ng Philippine Coast Guard na batay sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at sa 2016 South China Sea Arbitral Award, ang naobserbahang lokasyon ng mga Chinese vessel ay nasa loob ng 12 nautical miles territorial ng nasabing isla.
Samantala, sa ibang mga ulat,
Magkasama umanong binabantayan ngayon ng mga barko ng Philippine Coast Guard at isang US Coast Guard cutter ang West Philippine Sea upang protektahan ang teritoryo ng bansa laban sa mga ginagawang pangamkam ng China. Ito ay matapos sinabi ng Estados Unidos sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono ng defense chief ng bansa sa counterpart nito sa Manila na muli nilang pagtitibay ng kanilang commitment na ipagtanggol ang Pilipinas laban sa anumang pag-atake sa ilalim ng 1951 Mutual Defense Treaty. Tumawag ang Defense Secretary ng Estados Unidos na si Lloyd Austin kay Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. noong mga nakaraang araw matapos kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang presensya ng hindi bababa sa 30 Chinese vessel sa paligid ng Ayungin at Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Inulit ni Secretary Austin na mananatiling matatag ang commitment ng Estados Unidos at ang isang armadong pag-atake sa sandatahang lakas ng Pilipinas, aircraft o anumang public vessel kasama na ang Coast Guard saan man sa West Philippine Sea ay mag-aaktiba sa Mutual Defense Commitment ng dalawang bansa.
Iginiit naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay matapang na ipapatupad ang mandato nito na protektahan ang territorial integrity, soberanya at mga sovereign right ng bansa sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of National Defense ng Pilipinas na pareho umanong sumang-ayon si Austin na mas palawakin pa ang kooperasyon ng Washington at Manila, lalong-lalo na tungkol sa depensa. Binigyan diin ng dalawang Defense Secretary ang kahalagahan ng pagpapanatili ng isang malakas na alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos upang patuloy ang pagkakaroon ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Ang parehong commitment ay pinahayag din ni US Chief of Naval Operation, Admiral Michael Gilday, kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner sa isang ginawang pagpupulong sa Camp Aguinaldo. Ibinunyag ni Gilday na patuloy umano ang mga pag-uusap tungkol sa pagsasagawa ng Joint Patrol sa West Philippine Sea at ang mga naturang pagpapatrolya ay isasagawa sa ilalim ng direktiba ng gobyerno ng Pilipinas. Idinagdag ng nasabing top US Navy official na sina Secretary Austin at Gilday kasama si Pangulong Marcos ay nagkaroon ng pagpupulong tungkol sa mga binabalak na Combined Maritime Activity at ngayon ay nasa planning state na umano ang parehong bansa.